Gaano ba kahalaga ang intercom? Bakit ka bibili nito? At ano yung mga benefits kapag meron ka nito? So yan, papunta tayo ngayon sa Cainta. Susunduin natin si Mama. At yan, medyo traffic pa nga dito sa street palabas sa amin dahil may kotse sa unahan. Pero ayos lang yan. Ang topic natin ngayon ay gaano ba kahalaga ang intercom? Bakit ka bibili nito? At ano yung mga benefits kapag meron ka nito? Kakaliwa din siya eh. Kaya parang alanganin kung kakaliwa tayo. Okay na kami. Salamat mo naman eh. So back to the topic tayo mga tropa. So ang gamit ko ngayong intercom ay Jabra or Jabbre yata to. Jabbre Duo. Ito kasi yung so far pinakamura sa mga nakita kong intercom. Disclaimer lang, yung mga pinagsasabi ko ay based lang sa experience ko. Hindi ako expert sa mga ganitong bagay. Wala akong diploma o certificate na magpapatunay na ako ay biyasa sa mga ganito. Ito lamang mga pinagsasabi ko ay base lamang sa experience at mga benefits na natutunan ko nung nagkaroon ako ng intercom. Binabahagi ko lang to para ma-share ko sa iba yung mga advantage ng pagkakaroon ng intercom, saka para may idea na rin sila yung mga gustong bumili ng intercom. Unang-una, bumili ka ng intercom kung ikaw ay madalas mag long ride. Dahil kapag naglo-long ride ka, minsan nakaka-boring, aminin mo na, nakakaantok, nakaka-boring. Lalo kung naka-scooter ka, kasi hindi ka nagka-clutch, di ka nagkakambyo. Kaya pag may intercom ka, unang-una pwede ka makapag sound trip. Tapos, yung cellphone mo nakakonect sa Bluetooth sa intercom mo. So, ibig sabihin nun, na kapag may tumawag sa'yo, kapag yung intercom mo ay ready dun sa mga calls, sa mga tawag, ay di mo na kailangan nilapit yung ulo mo sa cellphone kasi nasa intercom ka na kumokonect. So, ayun yung unang-una. Traffic ngayon sa Ynares, oh. Pangalawang dahilan naman kung ba't ka bibili ng intercom ay kung palagi kang may back ride tapos malayo yung biyahe mo. So kasi di ba pag may back ride ka tapos minsan di nyo naman maiwasang mag-usap. Eh yung takbo mo 60, 50, kahit ganyan lang takbo mo, hindi na kayo magkarinigan dahil sa hangin eh. Eh pag may intercom yung parehas mong helmet, magkakarinigan kayo kahit bumulong ka lang, maririnig ka na nung naangkas mo eh. So malaking advantage din yon, lalo kung naglo-long ride kayo ng OBR mo. Yung ibang mga intercom din ay Pwede kang mag-music sharing habang naka-intercom mode. Ibig sabihin, habang nagkakarinigan kayo, pwede kayong makinig ng music. Diba, ang cool? Di kayo maboboard, nakakapag-usap pa kayo. Ayun yung advantage nun. Tapos, bukod doon, pangatlong reason mo kung bakit ka bibili ng intercom ay lalo kung ano ka, yung nagmo-motor taxi, yung naglalalamove, angkas. Kasi may mga customer ka dyan eh. Eh kapag tumawag yung customer o kapag need mong tawagan, di mo na kailangan kuhain yung cellphone mo dyan sa phone holder mo. O kapag nakakunik yung intercom sa cellphone mo via Bluetooth, pwede mo lang tawagan directly, tas wireless mo nang maririnig yung kausap mo, wireless na rin yung mic. So napaka-convenient nun. Kaya ayun yung tatlong reason kung bakit ka bibili ng intercom. So ano nga bang mga advantage na makukuha mo dito? Una, dagdag pogi sa helmet yun. Ewan ko kung ako lang, pero parang ang pogi ng helmet kapag may intercom na nakakabit. Tapos, yun nga, yung convenience kapag naka-intercom ka, sulit. Kasi imbis na tatanggalin mo pa yung cellphone mo sa pagkakabit sa phone holder, imbis na ilalapit mo pa yung ulo mo para marinig mo yung tumatawag sa'yo, napaka-convenient na wireless na yung communication kapag may tumawag sa'yo. Kaya ayun yung mga top reasons kung bakit bibili ka ng intercom. So, kung ang budget mo naman ay tipid lang, may mga iba't ibang uri kasi ng intercom eh. So, yung iba ay talagang isang mode lang ang pwede mong i-activate. Pwede kang mag-intercom mode, saka mag-Bluetooth mode ka. Itong Jabbre Duo, ayun, ganun din to eh. Kasi alam ko kapag naka-Bluetooth mode ako, hindi pwedeng kumonek sa akin yung ibang intercom. Kung gusto ko mag-intercom mode, intercom mode lang. Hindi kami makakapag-share ng music. Ayun yung ano doon. Pero kung may budget ka naman, pwede ka bumili ng intercom na na pwedeng isabay yung music sharing saka yung intercom mode. Tapos kung may extra budget ka pa nga, pwede mo pang gamitin yung intercom na may camera, may music share mode, tas may intercom mode. Talagang ngayon yung sulit. Imbis na mag-GoPro ka pa, yung sa intercom mo ayun na lahat. Di ko lang alam kung malinaw yung camera nun kasi di ako masyado nakakanood ng mga feedback tungkol dun. Pero siguro sa presyo, okay na okay na rin yun. Tapos meron din naman ano, kung di ka naman palaging, wala ka naman palaging angkas, Hindi ka naman palaging nag-aangkas, tapos wala ka namang syota, joke lang, wala ka namang laging angkas at wala ka naman laging ka-intercom or kakonekta kasama sa pag-rides, mas okay na rin yung Bluetooth headset pang motorcycle. Kasi yun, talagang Bluetooth lang, parang bumili ka lang nung Bluetooth earphone na wireless, pero nakakonect mismo dito sa ano mo, sa helmet mo. Yung mga ganong Bluetooth earphone, may mga button na rin yun para mag-play, mag-post ng music, mag-next, ganyan. Talagang Bluetooth earphone lang yun. Tapos, ang alam ko ay pwede ka rin sumagot ng tawag doon. So talagang nag-serve lang niyang function ay yung Bluetooth earphone lang talaga. Pwede kang makinig ng music, pwede kang tumawag sa mga gusto mong tawagan, pwede kang sumagot ng tawag. Ayun. Tapos yung mga ganong brand, yung mga Bluetooth earphone, ang pagkakaalam ko, ang presyo na ay mula 800 hanggang 1,500. Mga quality na rin yon. May mga review akong nakita sa YouTube, kaya mas okay na kung bibili kayo ng specific brand, i-search nyo muna kung anong mga review, mga honest review, kasi kadalasan lalabas naman yan dyan eh. Para di ka magsisi kasi pinaghirapan mo yung pera mo eh. Yun. Ayun yung mga iba't ibang uri ng mga intercom at Bluetooth headset na pwede mong subukan, lalo kung nagmamotor ka. Medyo hassle na kasi yung mag-i-earphone ka pa, tapos nakapalok sa helmet. Bihira ka lang makakita nung earphone na sobrang liit lang nung na pinapasok sa tenga. Kasi kadalasan masasakit din, lalaki. Sakit sa tenga pagkatanggal mo, parang tinusok. Kaya yun, kung may budget ka naman ngayong Pasko, ayun na, idagdag mo na yan sa goal mo. Bumili ka na ng Bluetooth intercom o kaya Bluetooth headset para sa motor.